Hello, magandang araw guys. Uh, ito na naman tayo ano. Atin munang iwan si Inay pansamantala dahil uh, ngayon ay uh, patanim ng ating punlang sibuyas na dalawang lata lang naman. Yung nasa kabilang ilog. So ngayon itatanim yon at uh, kailangan nating uh, lumarga papuntang bukid ano. Ayan. So nagawa na na natin obligasyon natin dito ano, at na mapakain yung mga limang aso dito sa bahay ni Inay. So nalutuan naman na natin si Inay ng kanyang almusal. Ayan guys. At uh, mapapalabang muli si Honda Dash na ating uh, best friend kasakasama kahit saang uh, tayo pumunta no. So guys, ito. At uh, samahan nyo muli si Coach Mangyan sa kanyang uh, sibuyasan ano. At uh, makikita nyo mamaya na itinatanim natin ang dalawang lata ng sibuyas. Uh, good morning guys, magandang umaga sa inyong lahat. At nandito na nga tayo sa bukid ano. At uh, ito na nga, inabutan ko na sila eh nagtatanim na ng punla nating sibuyas doon sa kabilang ilog. Ngayon dito na dinala. Papakita ko sa inyo, ayan na. Ayan na sila guys, so ayan na. So tinatanim na nila yung uh, punla nating sibuyas sa kabilang ilog. Ayan, uh, nadaanan na naman natin itong mga sitaw na ano. Yan, sitaw. Sitaw ano lang yan, sa ganyan lang kalalaki yan. Hindi yan yung sitaw na gumagapang. So ito na guys, no. Ito pagtataniman to. So naka-ready na. Ayan na sila, oh, ayan. Mga kababaihan ang mga nagtatanim, no.
Oh, say hi.
So hi, hello, good morning sa inyong lahat. Oh, ayan na po, oh, ayan na. Makikita nyo, yan may mga nakatanim na. Ayan. So mga kababaihan ang mga nagtatanim, kaya marami ang ating aanihin. Dahil puro kambal ang anak ng sibuyas na yan.
Huwag rin ah.
<laughs>
Huwag rin po, wag po, wag po kambal.
Ah,
Na-reject na eh yung sibuyas nyo dyan.
oh, reject na ba? So magandang umaga muli no sa inyong lahat, sa lahat ng taga-suporta ni Coach Mangyan. Nandito tayo ngayon sa Ating bukid sibuyasan. At nandito ang mga kamag-anak natin, mga pinsan, yan, sila-sila ang nagtatanim dito, no?
Oh, kaway. Magtingnan niyo yung mukha niyo para makita niyo.
O yan sila, oh.
Nako, tibe.
Maingat nilang ginagawa, ginagampanan ng kanilang uh, pagtatanim ng punlang sibuyas. Ayan po, ayan, makikita nyo. Ayan sila. At yun yung ating uh, bundok, no? So hindi tayo maliligaw dahil yun po ang palatandaan natin, yung bundok na yon. Yan guys. So maganda ang sikat ng araw. Pero kahapon umulan ba dito? Wala, iba't uh, ano, basa yung kalsada dyan, no? Madaanan ko.
Malakas po ng
Mm, yung nakarang araw daw ang uh, umulan dito guys, ano. So ito na nga, maraming langgam dito.
Hmm, may langgam dyan sa pilapil.
So lipat tayo dito, no. Oo. Ang langgam ay nasa pilapil na. Kasi nga uh, may tubig na yung uh, pinagtataniman, ano. So yan guys, ito nakatinim na, oh. Ayan. So nandito pa sila. Uh, Utol uh, Norman, ito na yung uh, ating punlang sibuyas sa kabilang ilog. Inilipat na dito sa kabilang ilog. Yan, ganun, no. Kasi ito yung uh, dalawang lata na pauna naming ipinunla noong alanganin pang panahon, ano, kasi medyo umuulan pa noon. So ito, patuloy nilang uh, itinatanim, ano.
La, doon na daw sa layo, doon sa...
Patuloy nilang itinatanim ang uh, punlang sibuyas. Ayan. At ang sunod niyan ay sibuyas na, magiging sibuyas na, ano.
Na hindi mo hinahanap ang anak mo?
Sa ngayon, uh, yan ay laso na, kung tawagin laso na, maliliit na laso na. Ayan. So guys,
Kahapon doon sa nanay. Paggabi nanay, hindi mo hinahanap ang anak mo.
mga kababaihan po ang mga nagtatanim ng sibuyas dito sa bukid. Ayan. At hindi lang po tayo ang nagtatanim ng sibuyas dito. Halos lahat na po ng may bukid dito ay nagtatanim na rin ng sibuyas. Tingnan nyo, lahat doon. So masisipag po ang lahat ng tao dito. Hindi po katulad noong araw na pagtapos ng palay ay wala na, standby na ang mga tao. Pero ngayon, masisipag na. So yan po lahat sila. Yan po kami ngayon magsasaka.
Ito na po ano, yung ating unang punlang sibuyas na dalawang lata. I- inililipat na po sa dapat nilang kalalagyan ano. So maaga sila nagtanim. Inabutan ko sila dito, eh na, nataniman na yung iba. So nandun na sila. Ayan. Ayan si kasamang Coach uh, Berto, Kamangyan Coach Berto ano. Maaga kayo nagumpisa?
Oo, ay, alas siyete.
Alas siyete. Uh, pero maaga naman ako ngayon, no.
Oras ng arawan. Di bali, naabot mo rin.
Oo nga. So ayan, siguro matatapos na to hanggang tanghali, no.
Hmm, tapos na. Pag yung maaga nila matapos, pa diretso ko pa gamasan na.
Ah, doon, oo.
Makumpleto yung kwan nila.
Oo nga. Oo. So, ah, na,
Ay, yung kwan, punla natin ang tignan mo baka eh, para may report kay Busing.
na, ah, mag-ano pa siya. Mamaya dadaan ako sa bahay niya.
Hindi, kwan mo lang, picturean mo.
Ah, an, alin yung, ayun doon.
Yung punla natin, medyo maluwang yung area natin eh, baka hindi.
Oo nga.
Sayang din.
So ito guys, na malapit na silang matapos. Yan.
Hanggang alas diyes yan.
Oo. Mga estimate alas diyes daw tapos na sila kasi dalawang lata lang naman yan, no?
Na, kwan yan, ma...
At medyo hindi maganda yung ano, hindi one hundred percent uh, nabuhay ang mga buto. Dahil uh, yung pinagpunla namin eh, may kawayanan, kawayanan. So yung ugat ng kawayan eh kumontra. So ganun pala yun guys. So sa susunod uh, alam na natin, no. Ah, uh, yan na sabi ni Coach um, Mangyan Berto, uh, para mabuo yung araw nila, eh papagamasan na rin yung uh, punlang sibuyas namin doon na huling i ipinunla. Ayan, so punta natin ano. Ayan. So habang punta natin yung punla nating sibuyas ay uh, iwan muna natin sila na nagtatanim diyan. So lapitan natin.
Saan ka pa mainit?
Yan, okay na. Tayo muna. So, wow, upo. Yan, sarap yan, oh. Yan, nagpre-prepare siya ng pananghalian, ano. Si Insan Ibot. Baba tayong ilog, guys.
Saan mo?
Oh, teka, dulas.
Ito, ako ba sa lula ano?
Yan, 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 yan. Iniwan ako, nauna na siya. Tirahan mo ako ng tubig. Ah, meron pa. Meron pa raw. Ayan. Wow. Okay, hugas ka ng maigi. Ah, hugas muna tayo. At ah, galing tayong bukid. Buti na lang may tubig dito sa may tubig pa tong ilog. Ayan guys, oh, ayan, gumana na yung kalan niya. Kalan ni Rico. Oh. Oh, di ba? Ano, cute eh, oh. Hmm. Buhay bukid. Oh, di ba?
Mag magpainit ka ng tubig? May kape dyan, oh.
Magandang araw guys. Uh, ito nga at uh, nagbabalik sa pagbablog si Coach Mangyan, ano, nandito tayo ngayon sa bukid sa ating sibuyasan na bagong tanim. Ayan si Coach Mangyan Berto at uh, kanyang uh, inisprehan ng uh, pang ano riyan, pang buto, buto ng mga damo para hindi na tumubo pa yung mga mga buto ng damo na naiwan diyan, ano. Ayun. So, yan po yung bagong tanim na sibuyas natin. Ayan. Ito'y uh, dalawang lata lang to guys. Ito yung punla natin sa kabilang ilog, ano. So, okay na siya, nailipat na dito. Ayan. So, maraming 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 salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood sa lahat ng video ni Coach Mangyan. Sana patuloy kayong susuporta sa ating pagbablog upang masubaybayan nyo ang lahat ng ating gawain dito sa bukid. Bye bye! Thank you, thank you.